Sa kabutihan at kadakilaan ng Panginoon, labinlimang katao ang nagpasyang magpabautismo sa isinagawang sabayang A W R Evangelism sa iba't ibang lugar sa distrito ng Eastern Laguna District. Isang patunay na ang gawain ng Panginoon ay nagpapatuloy. Tunghayan ito sa balitang may pag-asa ni Rona Rose De Leon.
Sa gitna ng patuloy na misyon sa paghahatid ng pag-asa at mabuting balita, matagumpay na naisagawa ang sabayang A W R Evangelism sa iba't ibang iglesia sa Eastern Laguna one District na nagresulta sa labinlimang mga bagong kapatid na tinanggap si Kristo sa pamamagitan ng bautismo.
Isang linggong pagtutok sa pangangaral, panalangin at pag-ibig ng Diyos. Yan ang naging sentro ng isinagawang A W R Evangelistic Series sa iba't ibang lugar sa Eastern Laguna one District. Kasabay ng malawakang pagtutulungan ng mga lokal na iglesia, mga kabataan at mga leader ng distrito, matagumpay na naidaos ang mga evangelistic meetings sa mga piling lugar ng San Antonio, Longos, Wawa, Galalan at Gisgis.
Uh, ang pakiramdam ko, ako'y parang nagkaroon ng bagong buhay. Panibagong buhay na sisimulan ko mula ngayon. Ang, ang gusto kong mangyari ay ma-encourage ko din yung ibang tao, lalong unang-una sa pamilya ko. Gusto ko silang maging isang kasapi din ng ating samahan para magkaroon din sila ng buhay na walang hanggan.
Sa bawat gabi ng pangangaral, matamang nakikinig ang mga dumalo upang pakinggan ang mga mensahe ng pag-asa na dala ng Adventist World Radio at ng Salita ng Diyos. Sa tulong ng multimedia presentations, testimonya at masisiglang mga awitin, damang-dama ng mga dumalo ang presensya ng Panginoon.
Kaya ang gawain, ika nga, walang, walang retirement sa gawain. Habang buhay, patuloy pa rin hanggang pagdating ng Panginoon Jesus. Uh, isang malaking kagalakan na maglingkod sa Panginoon, maging matutuwa sa ating mga kapatiran, na higit lalo na tayo makapagbahagi ng katotohanan at maraming tumanggap at ika nga yung pagtatanim ng binhi ng katotohanan. Isang malaking pribilehiyo, mga kapatid. Nawa, mga kapatid, patuloy tayo habang tayo ay um, binibigyan ng buhay ng Diyos sa panahon ito at maraming kaluluwa na sana mabigyan din sila ng karapatan na mabigyan ng tunay na kaligayahan sa kanilang buhay.
Isang makasaysayang pagbubuni ang naganap ng sabay-sabay na binautismuhan ang labing limang bagong mga miyembro ng iglesia na pawang nagpasyang ialay ang kanilang mga buhay kay Kristo. Ang tagumpay na ito ay patunay ng bisa ng sama-samang panalangin, sakripisyo at dedikasyon sa gawain ng Panginoon. At habang may mga pusong handang makinig, magpapatuloy ang ating misyon.
Layunin ay maghatid ng balitang may pag-asa mula dito sa Eastern Laguna one District. Ako si Rona Rose De Leon, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.